Kamusta mga tol? Kinilabutan ang buong katawan ko mga tol. Tinalo ba naman ang Gilas ang NewZealand? Hayop, abay tirahin na natin yan bago pa ako maihi. Pero bago yan, atyara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game, first quarter, sabay si Panungkit tsaka si Pasador. Ayan no, unang possession, binigay kagad kay Pasador sa poste, jumamper, tungkab naman yan. Tapos syempre, triangle offense pa rin ginagamit ng Gilas. Ayan yung screen na sa weak side oh. Tapos ayan yung drive and kick out kay Panungkit sa corner, 4-3, tungkab na naman. Samantalang panay shoot naman ng NewZealand no. Ayan, style NBA oh. Galing sa corner, stagger screen. Si Webster Dictionary, score talaga yan eh oh. Patay ka dyan. Ayun, 8-0 kagad ang score eh, no? Nak ng putya, umpisa pa lang eh. Galing sa inbound, player screen para kay Webster Dictionary na naman. Matay mo, Pogi, patay na naman. Timeout kagad ang Gilas. Tapos nag-triangle na naman ulit ang Gilas mga tol. Screen na naman sa weak side, tapos diniretso na sa pick and roll. Ayun, napasahan si Panungkit. Diretso mo, Panungkit, pwersa! Ayun, sabi ka dyan, tol. Pero mainit talaga ang NewZealand eh, no? Tingnan nyo depensa ng Gilas mga tol, oh. Classic na example yan ng Coach Tim Cone defense. Priority palagi, depensahan yung laob. Tapos pagka-close out na lang kapag kinick out. Pero pumapasok talaga yung mga tira sa labas ng mga hayop eh, no? Patay na naman. O yan, triangle ulit ang Gilas, oh. Pero iniba ng konti ni Scotty Tuhati. Kailangan na kasi ng puntos, in-screen na niya si Justin Brownlee Revival, no? Nakasalaksak tuloy, bigla pa floater, nakahabutas din. Yung maganda naman dito mga tol, kahit na lamang pa yung NewZealand, tiwala talaga sila sa sistema eh, no? Nag-execute talaga sila ng mga plays nila. Ayan, pinch post yan, no? Nice screen, Panungkit, Justin Brownlee Revival, patay ka dyan. Unti-unti tuloy, nakasagot na ang Gilas dito. Ayan, kagaya kanina, pasa dyan, diba? Tapos, screen na yung tatlo na nasa weak side. Ayan, nalibre si Pogi, nice pass, Panungkit, shoot! Ay! Ayun, nakakadepensa na rin tayo kahit paano, no? Nasa loob si Pasador, drop coverage yan. Pero ang ganda ng konti si Scotty Tuhati, nakipagtulakan naman si Pasador sa ilalim. Ayun, nice effort din tayo sa rebounds yan. Nagkakaroon na tuloy ng konting momentum ang Gilas. Nakakastop na kasi sila dito eh. Ayan, slip screen si Panungkit, napasahan. Pwersay mo, Panungkit! Eh, nice pass naman si Tupo, si Pasador. At ito, tingnan niyo to ha. Oh, ang higpit talaga ng referees ng FIBA. Naalala niyo ba sabi ko last time, di ba? Ay pinakita kong traveling ng isang araw lang yun eh. Eh, tingnan mo oh, tinawagan ng traveling yan eh. Oh, di ba sabi ko nun sa inyo eh. Pero kumukonekta talaga yung mga tribo sa NewZealand, no? At yan yung isang problema ng mga Pinoy kapag bumababa tayo. Tingnan mo oh, wala kinukuha tao eh, no? Tingnan si Pasador, oh, wala tinauhan eh. Ayun, nalibre tuloy, portrait, patay ka dyan, pang-apat na tribo sa NewZealand dyan ha. 11-16 ang score, lamang ang 16. Ipinasok na si Tusam and fast break. Sinalubong naman kagad ng kalaban pero sabi ni Tusam, ano ka, kayang-kaya kita, fresh pa ako eh. Foul ka dyan, tol. Ayan pa isa, si Tusam na naman, tingnan mo, pick and pop. Tapos drive and kick si Oftana all. Ayan, Tusam mo, nag-made in China, kumagat naman. Sabay no look pass kay Panungkit, hanip ka na, Tusam, nice pass, Panungkit, taray ka dyan. Ang ganda talaga ng laro ni Tusam mga tol eh, no? Solid talaga yung contribution niya eh. O pa, dinoble team, ipinasa sa kanya. Ayan no, yung kick out niya sa corner, tingnan mo, Oftana all for 3, patay ka dyan, lamang na ang Gilas.
At ito nagustuhan ko mga tol sa nakita ko eh, kasi itinaas kagad ni Panungkit yung mga kamay niya. Ayan no. Kaya tingnan niyo yung contest niya. Ayan no, walang delay, di ba? Ayan, tinira pa rin, wala tuloy tinamaan. At ayun, nauna pa nga si Panungkit sa takbuhan, no? Ayan, nice pass, tol. Pumegi pa, hanap ka na, Panungkit. Is 2 points na yan, time out ang NewZealand. Pero nakashoot pa yung NewZealand sa dulo ng first quarter. Ayan, tingnan mo, nakashoot pa nga eh. Ayun, natapos tuloy yung first quarter, 20-22. Lamang pa yung 22. Hoy, like mo, ano na? Isang pindot lang yan, promise. Hindi mahirap yan. Napakadali dyan eh. Mag-like ka na. Tapos second quarter, eto, nako po, ayan na naman ang sakit ng mga Pinoy eh. Bumababa pero hindi alam kung sino yung babantayan nila. Nalibre tuloy, 4-3, patay ka dyan. Tapos ang galing din talaga nito si Webster Dictionary, mga tol eh, no? Nakadrop coverage si Pasador, inatake na nga, bumomba pa, pasok pa rin yan. Pero ang ganda naman ng nilaro ni Scotty Tuhati rito. Ayan, tinan mo, malaki yung bantay niya. Iwanan mo, tol, kaya mo yan, pati PSA, iwanan mo, panis ka, papanda yan. O, ayan pa, tinan nyo, nilalayuan si Betamayo eh, no? Tinirahan tuloy, 4-3, tungkap naman yan. Pero yan si Scotty Tuhati, may kasama pang tulak, umangat, drop pass pala, nice pass kay Pasador. Pero lamang yung NewZealand ng 5 mga tol, ha? Pero umahabol na talaga yung Gilas natin eh. Ayan, madalas nila ito ginawa, diba? Si Panungkit, siya pumapasa sa mga seal sa ilalim. Eh, nice pass Panungkit, is 2 points na yan. Tatlo na lang ang lamang. Tingnan si Scotty Tuhati mga tol, sabi niya, oy, screen dito, screen dito. Sabi tuloy ni Panungkit, ito na tol, ito na screen mo. Nakakatuloy si Scotty Tuhati, ang ganda, ayan, oh, okay yan, oh, layup yan. O, ito pa isa, poste si Pasador. Tingnan niyo screen sa ibabaw. Eh, tingnan mo, oh. Kasi yung tao ni Scotty Tuhati, dumodouble team na kay Pasador. Eh, lumalayo na siya. Ayun na nga, kinick out, pumeki pa, nalito yung depensa. Nice, Scotty Tuhati, lumipad, layup yan. O, isa pa, ganun na naman eh. Oh. Pumoste si Pasador, gagalaw ngayon si Scotty Tuhati. Eh, kinick out na nga, tinira na kagad, 4-3, patay ka dyan. Pero ito talaga yung isang weakness si Pasador, mga tol. Depensa talaga eh. Tingnan niyo naman kasi kung gaano kadali siya maiwanan. Ayan, no. Kaya pumloater na nga, foul counted pa nga tuloy. O, ito pa, tingnan niyo yung backshot ni Panungkit dito mga tol. Okay eh, no? Nakatukod yung paa niya, ayan, no? At ayun, na-rebound na nga niya yan. Pero kapag ganyan mga tol, ha, na-rebound nyo, at hindi naman kayo pa-fast break, ganito na lang. Siguraduhin nyo lang pasa nyo, huwag nyo na madaliin. Eh, tingnan mo, tapaw ng sabaw. Tapos napareact pa siya, nawala yung concentration niya. Eh, 3-pointer pala yung tao niya. Ayan, no? Tinirahan tuloy siya for 3. Patay ka dyan, ang sakit nun. Tapos ito naman, sumalaksak si Justin Brownlee Revival, sabi kinikot. Pero yung depensa, nakakalimutan na bumalik sa mga tao nila. Ayan, no? Libre-libre si Panungkit sa ilalim. Nice pass, Pogi, dak-dak! Kai Sotto, ginulat ang mumundo sa mala Shaquille O'Neal, dak-dak! Kaso lang, eto, tingnan niya mga tol. Ang tagal ng bola kay Panungkit eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayun, ipinasa na, tapaw ng sabaw. Yan ganyan mga tol, iwasan niyo yung matagal sa inyo yung bola kasi nauubos yung shot clock, wala nangyayari eh. Tapos matatapon nyo lang ang sabaw, pektusan ko kayo dyan eh. Tapos ito pa, inbound ng NewZealand, hindi ko alam kung saan nakatingin si Panungkit eh. Sa dulo nakatingin eh. May nakita atang chick sa dulo kaya doon nakatingin eh. Eh bigla ipinasa sa tao niya. Yan, 4-3, patay ka dyan, Panungkit.
Ayun, buti na lang, nakasagot ang Gilas. Eh si Panungkit, oh. Hand off screen kay CJ Pares overload. Tinira na, for 3, patay ka dyan. CJ Pares overload, deliver pa si Kajo, tsaka Sobrix, matabang nga lang ang sabaw. Ayun, lamang ng isang Gilas, nakabot at tapang nga si Justin Brownlee Revival. Ayan oh, bao sa pansitan. Fast break tuloy ang Gilas, pumihi, tapos nakaladkad ang pivot foot. Ayan, tingnan niyo mabuti oh. Yan ganyan mga tol, traveling dapat yan. Kahit sa atin, traveling yan eh. Kick out kay Papa Dwight, swing pass kay Justin Brownlee Revival, for 3, patay ka dyan. Pero nakasagot naman kagad ang NewZealand. Ghost screen ang ginawa nila, sabay pasa, ang ganda oh. Ayan, step back 3 points pa nga ginawa, patay ka dyan. Ayun, natapos na rin second quarter, 45 all, tabla. Tapos third quarter, inbound play ang Gilas, oh. Ayan, nalibre si Panungkit, tira muna, nakatungkab naman. Tapos dalawang magkasunod, tinirahan ng NewZealand yung drop coverage ni Pasador. Ayan, si Webster Dictionary, oh, jumamper, patay ka dyan. O, ayan pa isa, tingnan nyo, parehas lang eh. Drop coverage kasi yan eh. Ayan, tinirahan na naman si Pasador, weakness talaga niya yan, ganyan eh, no? Buti na lang, meron siyang poging kasama, di ba? Ay! Ayan, no, ayaw lapitan si Pogi. Eh, kung ako yan, hindi ko nang lalapitan yan. Yayakapin ko pa yan, for 3, shoot! Ay! O, eh ba, tinan nyo, kagaya kanina, di ba? Sa labas si Panungkit, tapos siya yung papasa pa loob kay Pasador. Kaso lang dito, mataas yung pasa niya, malakas pa yung buti nila tumama sa linya. Tama naman yung idea, mga tol, eh, no? Matangkad kasi si Panungkit, so pwedeng talaga siya yung mag-entry pa sa mga ganyan. Kaso ayan, natapik na naman, muntik na matapon ng sabaw eh. O, ito pa, isa, tinan nyo, dyan ulit sa pwesto niya. Ayan, tinan mo, oh. Tapos si Panungkit yung papasa sa ganyan, di ba? Ang delikado nga lang ng pasa, hindi ko alam kung para kanino ba yan. Basta kunin nyo, kahit kanino. Ayun, buti na lang nakakuha ni Tusam, naka-assist pa nga si Panungkit dyan. O, ito pa, isolation kay Panungkit sa poste. Hindi maiatras ni Panungkit yung bantay eh, no? Kaya tingnan yung ginawa niya, oh. By the way pa nga ang ginawa ng 7-3, yung kapos tuloy. Ay, ewan ko kung paano nasagip ni Scotty Tuhati yan, ha? Napunta patuloy kay Tusam, easy 2 points pa nga na Scotty Tuhati. Pero ito, tingnan niyo yung pagkakaiba eh. Parang ganun din eh. Ang pagkakaiba naman this time, pinwersa na talaga ni Panungkit paloob. Ganyan dapat Panungkit. Huwag pa by the way yung tira mo paloob dapat eh. Pabanda yan. At ang ginagawa ng Gilas mga tol, palagi si Panungkit yung taga-screen, di ba? Si Pasador naman palagi lang nasa ilalim. Ayan, napasa si Panungkit, oh, umatake, tumulong depensa. Nice pass Panungkit, is 2 points tuloy yan. Gumanda yung laro ni Panungkit sa third quarter eh, no? O ayan pa, broken play yan, no? Pero nalibre si Pogi sa corner. Shoot! Tungkab naman yan. Eh si Panungkit, lumaban sa rebound. Nice Panungkit, nakaputback pa nga. Nice! O, ito pa isa, tingnan niya, oh. Ang bigat ni Pasador sa ilalim eh, no? Ayun, nako tuloy ni Panungkit. Ang lapit na niya, Panungkit. Nako, tungkab naman, sayang. Pero dito naman, ang bilis talaga ni Justin Brownlee Revival. Tingnan mo, akala mo batang-bata talaga. Ayan, uli, ah, pasok yan. Tapos ito naman, switch ang Gilas sa depensa. Tinirahan kagad, 4-3. Hindi bumakso si Panungkit, mga tol. Ayan, no? Ayun, na-rebound na nga ng tao niya. Pero yan naman, bumawi. Baos, pasita. Nice, Panungkit. Lamang pa ng dalawa ang NewZealand mga tol ha. Dikit talaga yung laban dito eh. Hand up screen kay Scotty Tuhati. Tinira agad for 3. Patay ka dyan. Yung lamang ng Gilas. Time out ang NewZealand. Nakarami talaga ng shoot si Panungkit third quarter mga tol. Ayan pa, pick and roll no. Nice pass. Bumomba. Baos pasita. Tira pa Panungkit. Kaya mo yan. Yung full counted pa nga. Gigil na gigil si Panungkit. Ayan no. Nagka-momentum tuloy bigla ang Gilas eh no. Eh dumobble team. Masama ng pasa. Kitang-kita. Diyos ko po naman. Ipinasa naman kagad ni Scotty Tuhati kay Justin Brownlee Revival. Nagmamadali. Pader. Tapos na yan. Napako sa 60 ang NewZealand mga tol. Eh tinira na ako ng Pogi for 3 shoot.
Tungkab naman. Pero tingnan niyo sa ilalim mga tol, oh. Dahil pareho pumasok si Beth Tamayo tsaka si Tusam para rumebound, si Beth Tamayo tuloy ang binakso. Nakabuelo tuloy si Tusam eh, no? Follow up pa nga. Ay, natapos tuloy yung third quarter, 72-63. Lamang ang 72. Tapos fourth quarter, tingnan nyo ang contest ni Scotty Tuhati mga tol. Sobrang higpit naman talaga, sobrang sikip eh. Kaso lang sumabit naman ng konti yung tatlong free throw tuloy si Webster Dictionary. Ipinasok naman ng Gilas si CJ Pares overload, no? Nagka-turnover siya actually kanina lang eh. Pero bumawi naman kagad eh, no? Hindi nakita, na-steal niya sa likod. Nice naman. 7 yung lamang ng Gilas mga tol ha. Pero nagka-momentum bigla ang NewZealand. Tingnan nyo ang pasa na yan. Tingnan mo ang lupit to. Nice pass, dak dak. At normally kapag nagta-time out si Coach Tim, di ba? Ang gagawin niyan, ibibigay niya yung bola kay Justin Brownlee Revival, di ba? Kasi kailangan ma-break yung run eh. Ano, layup yan, no? May kasama pang foul. Tapos ito naman, tumulong si Panungkit sa ilalim. Yan, tama yan, Panungkit. Taas kamay lang, huwag mo hahampasin, baka ma-foul ka pa eh. Kinikaw tuloy yan, open niya, for 3, patay ka dyan. Tapos ito mga tol, sinuwerte ang Gilas dito kasi hindi tinawagan ng foul yung depensa. Ayan, no, foul dapat yan eh. Tapos naka-fast break sila. Ayun, doon pa nga tumawag ng foul yung referee. 4-point swing yun ha. Pero dumidikit na talaga yung NewZealand dito. Eh, nice defense, oh, naipasa pa. Sumalaksak, reverse layup, pasok yan. Apat na lang ang lamang ng Gilas. Ayun, balik kagad sa triangle ang Gilas. Ayan, screen sa cut, oh. Umilalim tuloy yung depensa. Nakakita tuloy bigla ni Panungkit ang bakal. Biglang jumper. Patay, nice Panungkit. O, ito pa isa, sumasalaksak. Nabutata naman, Justin Brownlee Revival. Ayan, oh, baos, pangsitan. Naging 5 on 4 fast break tuloy kasi bumagsak yung isa eh. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. O, ayan, nice pass kay Panungkit. Dak, dak! Kai Sotto, ginulong sa pumuldo sa Malayawming na dak, dak! Pero grabe conception din talaga yung 3-point shooting ng NewZealand mga tol. Ang galing eh. Lahat talaga sila 3-pointer eh. No? Yan, kinig out, tinira for 3, patay ka dyan. Dalawa na lang tuloy ang lamang ng Gilas. Last 2.5 minutes na lang ang nalalabi. Iniskrin na si Tusam. Open na open yan. Jumamper. Wala naman. Ayun, buti na lang meron Pogi nakakuha ng bola. Na foul pa nga. Nice Pogi. Ay! Ayun, lamang tuloy ng apat ang Gilas. Tingnan niyo depensa ni Tusam kay Webster Dictionary. Mga tol, walang ganyan. Kulang na lang, mabuta tayo, no? Ayan, tungkab na nga. At ayan na naman, kagaya kanina mga tol. Tingnan mo muna kasi Panungkit bago mo ipasa. Huwag ka magmadali. Ayan, muntik pa nga matapon na sa mo eh. Buti na lang Gilas ball. At kung naalala nyo mga tol, dati di ba ganyan din ginagawa ni Coach Tim eh. Kapag end of game na, si Tusam palagi nasa loob eh, no? Tinira na nga ni Tusam for 3, patay ka dyan, crucial yun ah. Ang ganda talaga nilaro ni Tusam sa dulo ng fourth quarter. Ayan, nakadepensa pa nga, oh, nakaagaw pa nga, hawak tol, hawak, hawak, ubos oras na lang tayo. Pero sumablay naman yung dalawang free throw ng Justin Brownlee Revival, no? Tapos biglang naka 3 points si NewZealand, ayan oh, for 3, patay ka dyan, dalawa na lang ang lamang. Ayun, syempre, pumuna na naman ng NewZealand, maubos na oras eh. Buti na lang this time, naipasok ng Justin Brownlee Revival yung dalawang free throw niya. Ayun, tapos ang boxing, panalo ang Gilas dito, 93-89. O siya, tama na, marami pa akong plantsahin eh. O ayan na pakimagas, maglagay mga fans ng Gilas.